Unang lagay natin sa ating storage. Ang dami sa kanya, oh. Dami na tayo mga kaibigan. Ito yung sa akin, oh. Check natin.
Ito yung kay kaibigan Rogie, oh. Dami din.
Natin namin ngayon mga kaibigan ay matambaka naman. Ang gamit ulit natin ay kaskas. Ito ulit ang gamit natin. Si Dongski. Tara dyan, kaibigan. Ito, may ibang gamit tayo. Susubukan ulit natin kung gagana ulit ito ang aming jig. So, ito yung unang palaot namin na nakahuli kami ng marami-rami. Ito yung ginamit namin. Ito. May binili kami ngayong mga bago. Maliliit-liit lang. Susubukan naman namin itong dalawa. Oh, yan. Ito namang malalaki ha, pang ano to. Kahit ano, tuna or ano, oil fish, pwede to. 300 grams. Ito yung nakahuli ng malaking tuna nung panahon na nagtutuna pa sila. So, susubok din natin yan mamaya. Hanap lang kami ng maganda-gandang spot.
So, mag-start na tayo. Ayan. Hulog na ng pasabal. Ito naman ngayon mga kaibigan ay susubok natin itong ating hugot jig na 300 grams. Medyo gabi na, yun naman ang titirada natin. Kaskas naman. So ito na mga kaibigan, kami po ay nagsindi na ng ilaw. Ayan kaibigan, nadali agad yung jig ni Dongski. Nadali agad siya. Pero parang liwit. Uy, uy, adlo nga. Dami ka agad kaibigan. Suki talaga yan, oh. Nung nalo kaibigan. Unang dawing, aga-aga pa. Alas 6 pa lang. 1-0. Ayos, oh.
1-0 mga kaibigan.
Yap, nga yung suki. Yung suki.
Ito yung suki nila.
Yun pa rin, oh. Ayos, ayos. Madali sa kaskas kaibigan.
Yun.
Isa-isa lang.
Dali na.
Balik, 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 balik. Kaibigan, nakadali na naman si Dongski. Yung kanyang jig bago. Kulay dilaw. Silver at yellow silver ang ano, bagong bili niya. Yan yung pangalawang dawin niya na yan. Yan, dali oh.
Pangatlo, yun oh.
Pangatlo na pala. Yun. Dumadali rin yung bagong bili niya na jig, kulay dilaw. Paspasan mo, kaibigan. Yun oh. Yo. Pakita mo yung bagong bili.
Yung bagong bili ko. Yan oh.
Yan, kulay dilaw yan oh.
40 grams na ito mga kaibigan.
40 grams lang yan. Yan naman kaibigan oh. Sus, nahuli na ako sa pag-video kaibigan yan. Dawin niya na naman ngayon. Sa akin na tatanggalin ko na.
Yun lang, nahirapan ka dyan sa pag-ano kaibigan dahil doble ang tama niya.
Mahirap tanggalin.
Talagang sagad na sagad. Ayos.
Mga kaibigan, ito muna mga kaibigan, isubok natin to. Itong bago nating
Sa akin kaibigan, hindi ko na videoan. Nakadali yung aking jig. Kanya din oh, yung kaskas. Yun. Sa akin nakadali naman oh. Itong jig. Hindi ko na videoan mga kaibigan.
Hindi tayo pikas.
Dawi na naman kaibigan. Donkey. Ang kanyang 60 grams jig. You know.
Yun.
Yun, laki-laki. Ayos.
Butas niya mga kaibigan.
<laughs> Pero medyo magaan.
Dawi si Ruji.
Kailangan mga 60 grams. Yun oh.
Yun.
Dali kaibigan oh. Dublado ang tama kaibigan, pati sa batok oh.
Oo.
Ayos na.
Yun. Kadawi naman si kaibigan Ruji.
Pangalawa na naman.
Ayun. Oh.
Tamtaman lang, parehas. Dublado ang tama kaibigan oh.
Yun. Dublado ang tama na naman.
Makagalaw. Walang reject-reject ngayon. Okay na.
Oh, yun.
Donski kaibigan oh. Gamit niya ay ano, kaskas. Hindi na kumain sa jig. Kaya inilugan niya ng kaskas. Yun oh. Dali.
Ayun, kaibigan.
Kaskas yan, kaskas. Bah, nakadalawa. Ayos yan. Yun. Maganda dyan. Nakadali. Orange tsaka puti.
Dawi si kaibigan Ruji. Ano kaya ang dumawi sa'yo?
Baka liwit to <laughs> kaibigan.
Ha?
Baka liwit.
Liwit? Ayo pag, ano ha? Pagka liwit nga yan, liparan ka niyan.
Liwit.
Liwit.
Laki. Ah, yun. Yeah. Okay na.
<laughs> Ayun. Liwit pala.
Takot kaibigan ah. Laki.
<laughs> Laki. Uy. Oh.
Laki kaibigan oh. Liwit na ano. Kaskas, nakadali sa kanya. Yun oh. Yun, dali. Isang piraso. Dawi na naman si Donkey kaibigan. Kaskas na nakadali na naman. Kailangan na natin maglaglag ng kaskas. Baka yun ang hinahanap nila ngayon. Ayan oh. Yun. Isang piraso. Ayos na. Dali na naman kaibigan oh. Dongski. Yun oh. Yun. Dalawa kaibigan. Ayos. Dalawa. Yun oh.
Bah, mukhang malakas na ano ngayon ah. Ayun, pero pa, kabila ang daw yung kanya. Ayun na. Sunod-sunod din mga kaibigan. Yun ang the best dyan. Ako naman kaibigan, ito naman ito try natin. Yun oh, dali oh. Sa akin naman ito. Try natin tong bagong bili natin na 20 grams. Dali kaibigan, yung kanyang 100 grams na ano, silver zebra.
Domski bumaba.
Kadali ng liwit siguro yan, liwit yan. Sabi na nga ako eh. Ah. Ala. Ala. Yun. Dali mga kaibigan. Mga kaibigan. Dalawa pala sana. Ay, sayang yung isa kaibigan. Laki pa naman oh. Sayang yung isa. Yun, dali na naman mga kaibigan oh. Nagkagumok-gumok na. Walay, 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 walay. Labo ko. Isa lang makabidyo kaibigan. Dalawa, dalawa na. Kaibigan. Uy, dalawang piraso to. Yun, dali na naman si Domski mga kaibigan. Sa akin dito, hindi lang mabidyoan pero nakadali na rin tayo ng dalawa-dalawa, tatlo. Dali naman, pinaluhod-luhod pa kaibigan oh. Laki pa naman oh. Yan, tirada na naman. Huwag muna tayo sa jig.
Gumok na.
Yun. Ali na naman mga kaibigan. Seryoso. Mga nakakadali ng dalawa-dalawa, tatlo. Ito na naman oh. Ay, nakawala yung isa eh. Naman kaibigan. Balhin na to. Yun oh.
Ubos.
Mauna ka no?
Ito na kaibigan. At unang lagay natin sa ating storage. Munti ka na mapuno yung biskwita na balde. So yung kanya, kalahati halos.
Yung huli natin,
Kalahati sa kanya oh. Dami-dami na rin tayo mga kaibigan. Ilagay natin sa yelo na. Dahil alas 6 na. Ito yung sa akin oh. Hindi ka na mapuno.
Ito yung kay kaibigan Rogie, oh. Dami din.
Oh. Sorry mga kaibigan.
Kita.
Malapit ang video ito dahil itong si Domski ay malayo. It's a prank. Sabihin ito.
Saan yata pumasok sa balde ah. Yun mga kaibigan oh. Tayo mga kaibigan, isang piraso lang pero pwede na ito. Kaibigan, pa isa-isa lang. Kulay orange ang tinira niya kaibigan oh. Orange. Uy. Yun, dalawa. Yun. Yan, maganda, laki. Laki ng isa oh. Ayos yun ah. Yun. Buti na lang. Yun mga kaibigan. Oh. Kahit isang piraso, pwede na yan. Sa wala, piraso, pwede na yan. Sa wala. Dalawa sa'yo ah. Yan, sa akin, isa lang. Ayan, pwede na. Ayos na yan. Tatlong piraso yan, Sir Bull. Yun, dalawa to.
Mga kaibigan, tabas. Yan oh.
Ayos yan. Ito namang makawala. Yan, uy. Na. Ayan, tabas na naman. Yun. Ah, the best dyan. Yun oh. Yun. Piraso. Parating na ulan mga kaibigan. Mabutan tayo, hindi na tayo makapag-video. Okay mga kaibigan. Kami umuwi na alas 2 ng madaling araw. So inabutan tayo ng malakas na hangin at ulan doon sa laot. So, kaya kami umuwi na alas 2. Dito na kami sa tabi. Hindi kinaya mga kaibigan, ng lakas. Inabutan kami ng ulan. Hindi na kami nakapag-video. Yan ang ating huli mga kaibigan.
Mga walo.
Wow. <laughs> Ayan, huli. Lalaki oh.
Wala pa isa. Ayun. Tagtag yun.
Sa 7 ang isang kilo, 7 piraso ang isang kilo.
Pito. Pito. Ito ang masarap sa